Good morning, good afternoon. This is Apo. Luntiang Aghama Natural Divine Action of Philippines. Nandito ako ngayon sa cemetery kasama ko ang nanay ko. Although nakita natin, nandun si nanay. Today is January 30, 2025. At ang araw ngayon ay it marks the 100th day before my 47th birthday, magaganap sa May 10, 2025. Ngayon, parang I'm here in front of my nanay na namatay siya noong April 19, 2019 at the age of 69 years old. At nagko-contemplate ako na if siya ang pattern ng buhay ko, ang nanay ko, if I'm going to die at the age of 69, so it means I only have 22 years of existence bago ako tumawid sa kabilang mundo o kabilang buhay, no? I know it's too young to think about dying, pero yung sign of death <laughs> nandyan na eh, nasa paligid na eh, di ba? Year 2022, I suffered from stroke. And thanks God kasi parang na-overcome natin yon at naging madaldal ulit. At from that time, no, moving forward, eh, ngayon ko pa lang nagagawa na, ayun, katulad nun, yung mapagawa yung bahay natin, yung templo, no? And I feel unworthy dahil kasi kung isipin ko sila nanay at si tatay, they started early na nakapag-invest sila ng sarili naming bahay at nakapag-invest sila ng lupa na kung saan is naitayo natin ang templo. So yung temple, yung location ng temple natin ay hindi akin. Ibig sabihin, ito ay pag-aari pa rin ng aking mga magulang, ng nanay at tatay ko. And it does so happen, tayo, no, hindi pa kasi ipinapamana or hindi pa yon ipinapangalan sa atin. But the thing is, ngayong taon pa lang natin siya napagawa. So, age ko, 46. So, ibig sabihin, ang nanay at tatay ko, meron ng ate ko, ako, si Joanne, at si George. Halos nabuhay na kami, no? Pero, on my part is parang very late ang development or yung progress natin. At ngayong malapit na tayo sa last point of our life, 22 years, eh dun pa lang natin na-achieve na magkaroon ng sariling bahay o napagawa natin ang bahay natin.
Hindi ko alam kung ano pa ang magagawa ko. Pero at this 100 days before my birthday, we have to plan out kung ano ang pwede nating magawa pa, anong pwede nating maiwan. Sa totoo, wala naman akong anak. So wala akong dapat isipin na ipamana kung kanino man, except sa naging path ng ating buhay, inakap natin ang hilot, no, inakap natin ang diwatahan, ang anituhan at ang mga engkanto. Ito yung life natin at ito yung reason ko ngayon kung bakit ako nabubuhay. No, i-advocate ang Philippine Traditional Indigenous Medicine at yung mga spiritual beliefs and practices sa mga ninuno na magkaroon ulit tayo ng identity o pagkakakilanlan. Medyo mahirap ang sitwasyon kasi every day na dumarating ngayon, nagkakaroon ng bagong influences, bagong kultura, at natatabunan ang kultura natin bilang mga Pilipino. So, in this 100 days in preparation for my 47th birthday, no, eh, gusto kong sulitin ito. Unang-una, I'm still working out yung vlog natin para sa Buy Me a Coffee na sinusulat ko yung inspiration. Dahil kasi yung pangangalaga sa katawan, I really need to take care of my body right now kasi ito yung temple of the Spirit of God, the Spirit of life within us. Kung bakit nagkakaroon tayo ng mga activities, eh dahil sa Espiritu ng Diyos na nasa atin. I'm not telling that I am God. I believe that every one of us is the manifestation of God in our life. Thus, we should value and respect each other. Mahalaga po ang paggalang at pagrespeto natin sa bawat isa. Yun nga lang, no, we should be guided properly na we will, parang yung guidance natin should come from our higher self and not from our lower self na makasarili, no? Pero ano nga ba ang purpose ng buhay, di ba? Napag-usapan namin nila kay ano ba ang layunin natin sa buhay na to experience, no? To experience. At anong klaseng experiences? Yon. Every day, kahit mag-decide tayo ng experiences, eh merong ibang tao o merong ibang mga sitwasyon na maaring magbigay sa atin ng bad experiences. Kanina, while having lunch, no, kausap ko kapatid ko si George at saka yung boyfriend niya, si Cyril, no? Sabi ko, do not let other people hinder you to experience the kind of experiences that you want to experience.
Makasarili, pero yun naman talaga na ang responsibility natin ay para sa sarili natin, para sa ating kaibigan, ating pamilya, at para sa ating organisasyon, no? And in the past few days, parang tinuturo ko sa kanila na choose your friends, no? Kasi parang ngayon, aminin ko, hirap kami sa pera. Kung last year is sagana, ngayong taon is medyo challenging. Meron naman, pero hindi ko alam kung sapat, pero we struggle to survive our days. Tulad ng, halimbawa, paano kumain, anong kakainin, anong ulamin, saan kukuha ng pera pambili. Although maraming gustong gawin, maraming gustong kainin, but then yung availability ng money is hindi ganun kaganda. Nagpapasalamat na lang ako sa Panginoon dahil kasi nga, pagka talagang kulang, nagpapadala siya ng mga tao, magpapagamot, magdo-donate. So yung konting donations na aming natatanggap, eh, na-maintain sa amin at sa place, sa templo natin, no? Pero ang challenge ko nga, gumagawa kami ng mga products ngayon, mga project. At ang feeling ko is ako lang <laughs> nagma-market, ina-market ko to sa inyo, no? Sabi ko, hindi lang dapat ako yung nagma-market. Tulungan nyo rin ako sa pagbebenta o pagmamarket ng mga products na ginagawa ninyo. Kasi kailangan ko rin i-market yung aking sarili. Yung mga bagay na ginagawa ko, yun, no? Pero ito yung naging important lessons na, halimbawa, okay, pinicture natin yung item na ginawa natin. Pinost ko. Kayo, ipopost nyo rin dapat ito sa social media pages ninyo. Ngayon, kung hindi nyo siya ma-post, bakit? Kasi maaring yung nasa listahan ng mga friends ninyo ay hindi susuporta sa inyo. Tutuligsain kayo, lalaitin kayo, or whatever, no? Kung natatakot kayo, ibig sabihin yung mga taong nasa loob ng circle mo ay hindi nakakatulong sa inyo. So ito rin yung sinasabi ko na kailangan piliin nyo rin kung sino ang magiging kaibigan ninyo. Dahil kasi may mga kaibigan na hanggang kasiyahan lang na, ay, inom tayo, ganito, ganito, no, kainan tayo or whatever. Pero sa panahon ng pangangailangan, nasan ang mga kaibigan natin? Ako, nagpapasalamat ako sa circle ko, sa mga friends list ko dito sa Facebook, sa TikTok, o kaya sa YouTube, no, sa lahat ng social media channels na kinaroroonan natin. Kasi nga, if I call for help, eh may mga nagre-response. At labis-labis ako nagpapasalamat sa inyo. Hindi ko pa man kayo nakikita harapan, but I wish, I look forward to seeing you in person, no? At kung mahintay nyo po sana, wag pa sana mag-expire ang 22 years. Although we still have 22 years of my existence, but I pray na sana it goes beyond, no? 47 years old, 3 years from now, 50 na ako. Hindi ko alam kung hanggang gaano katagal ang ibubuhay natin. But then, I will make it a point na maging kapaki-pakinabang ang 22 years of my existence. Matagal pa, no? Meron pa tayong 100 days bago bilangin. Pero simula ng araw na ito ay pag-isipan natin ano ba talaga ang plano kong gawin, ano yung gusto kong mangyari sa buhay ko. But definitely, ito ay, kasi wala na akong ibang trabaho, no? Wala na akong ibang, I don't know. Nag-isip ako pumunta ng ibang bansa to work, pero parang hindi na gano'n, no? Hindi na yata ako empleyado. I'm not employable enough na makapagtrabaho pa ng 8 hours a day na talagang labor. Pero I think siguro kailangan ko lang pumunta ng ibang bansa as a guest, as a tourist, to teach you how to preserve hilot, to perform hilot and everything, no? And tonight, aalis kami ni Lakay, pupunta kami ng Ifugao. Inimbitahan po kasi kami ni Ka Mamerto, isang mumbaki ng Barangay Kinakin, to conduct a ritual. And pagbalik is, yun na, February na siguro. I don't know kung hanggang kailan kami doon. But February will be a special day kasi sa February pupunta naman kami ng Calatagan, Batangas to conduct a Gayuma workshop na sana suportahan niyo po kami at umattend kayo, no? Ito ay magaganap sa Nawa Wellness ng Calatagan. And then on August, hopefully, is matuloy tayo sa Hawaii. Kaninang umaga lang is kausap ko si Darcy at Sunny and we talk about yung mga bagay-bagay na dapat gawin in terms of promotions and marketing at kung sino yung mga estudyante. Dahil kasi marami na daw sa Hawaii pa lang, marami na din. At mapaghandaan ko na rin yung mga materials na kakailanganin like the book at yung mga, ang tawag dito, yung book, yung certificate at saka mga freebies na ireregalo ko sa bawat estudyanteng dadalo sa lesson natin, sa class natin sa Hawaii. So siguro hanggang dito na lamang po. Maraming salamat sa inyong panonood. Mayari na, pag-asatin.